A J Raval, ipinakita na sa publiko ang dalawang anak nila ni Aljur Abrenica. Kung nitong nakaraang Halloween ay tinakpan ni A J ang mukha ng bata during her Darna costume pictorial, ngayon ay lantaran na siyang nagpost ng video ng mga ito. Sa kanyang I G stories ngayong November nine ay ipinost ni A J ang video ng dalawang bata na tumatakbo sa loob ng bahay. Mapapansin din na mas matanda ng kaunti ang batang babae kumpara sa batang lalaki. Tugma ito sa nakaraang interview sa ama ni A J na si Jeric Raval, kung saan ibinunyag niyang dalawa na ang apo niya kay A J at Aljur, isang babae at isang lalaki. Marami ang naniniwala na nadulas lamang si Jeric sa kanyang sinabi dahil sa bawat panayam noon, kina A J at Aljur ay mariin nilang itinatanggi ang pagbubuntis ni A J. Ito ay sa kabila ng balita ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube show kung saan may nakakita umano kay A J na nanganak ng nakatakip ang mukha sa isang simpleng ospital noong Nobyembre dalawang libo dalawampu't dalawa habang si Aljur ay naghihintay sa parking lot ng ospital. Matatandaan rin na sa interview ni Julius Babao kina A J at Aljur na in-upload noong Agosto dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't apat ay tahasang tumanggi ang dalawa sa pagkakaroon ng anak. Samantala, sa interview naman ni Boy Abunda nitong Setyembre dalawang libo dalawampu't lima ay inamin ni Jeric Raval na nadulas lamang siyang isiwalat na dalawa na ang anak nina A J at Aljur.
Was in an interview, nasabi mo na may apo ka kay A J at kay Aljur. <laughs> Nagalit sila sa'yo.
Hindi naman. Actually, nadulas lang ako noon eh.
Ah, nadulas ka lang. <laughs> Tama.
Pero ngayon ay tila handa na si A J at unti-unti nang ipinapakita ang mga anak nila ni Aljur sa publiko. Ano ang masasabi niyo sa desisyon ni A J na ilantad na ang mga anak nila ni Aljur? Share your comments below.